Pagkatapos nga natin lagain guys, ay ating huhugasan, tatanggalin yung mga itim-itim. Bali, hindi nga pala ito ano, galing lang, itong dumi na ito galing lang sa ating bao. Sa nadala siya sa pagkayod. So kailangan lang natin linisin ng slight lang. Tapos, dahil napakarami nito, mga 5 kilo yata to guys. So hindi natin to lalahatin pag bukayo. Magbukayo lang tayo dito ng kaunti lang. Tapos, ang iba naman nito ay ating ilagay natin sa ref. Papatigasin natin to guys para pag gusto nating magamit ng buko, halimbawa magustong magbuko salad, pwede ito siya guys. Kasi i-preserve natin ito. Magtagal ito ng ilang buwan dahil nabanlian na ito ng mainit na tubig. So kailangan lang natin ng linisan ng slight lang dahil pagkayod ko kasi ito kanina ay napalakas ko yung pagdiin kaya napasama yung pinakatutong ng bao. So ayan, pero hindi talaga kasi oh, pag halimbawa pag tapon ka nito, may kasama siyang buko. So ganun lang guys, i-preserve lang natin sa ref para pag may okasyon pwede tayong magamit nito guys. Hi guys, good morning sa inyong lahat guys. Nagluluto nga pala ako ng ano, buko. Pakita ko sa inyo. Ayan guys. Banlian muna natin ng mainit na tubig ang ating buko para maingay. Mainit to. Kailangan natin banlian to ng mainit na tubig para hindi mapanis. Dahil ano siya, hindi na to as in fresh. So magagawa nga pala ako nitong bukayo. Hindi ko siya uubusin dahil ititira ko siya. I-fridge ko na lang siya. Gagawa ko nitong bukayo dahil napakarami nito guys. Meron pa akong ipakita sa inyo. Ayan, kasama pa ito guys. Hindi ko pa ito nabanlian ng mainit na tubig. So gagawin natin yang marami tayong magagawa nga pala nito. Para makasure tayo, para hindi siya mapanis, babanlian natin ng mainit na tubig. Huwag nyo na lang hintay na kumulo dahil pag kumulo ito, siyempre, malugaw ito guys, malata. Kaya banlian nyo lang ng mainit na tubig. So meron pa tayong nakukuha na matigas na balat ng buko.
So, hintayin nyo na lang ang finished product maya-maya. So, ito na nga guys, mag-process na tayo ng sugar. Magpatunaw tayo ng sugar guys. So, madali lang ito matunaw dahil ang ginamit natin ay yung malaking kalan natin. Ayan, nagmi-melt na sa gilid. Hukayin lang natin guys para hindi mangangamoy sunog. So, nagpadagdag nga pala ako kay Libby ng kuwas. Tunawin lang natin to. So, bumalik nga si Libby dahil white at red na lang daw natira. So, nagme-melt na nga siya guys, oh. Pero dagdagan natin tong asukal. Dahil konti lang ito. Hindi na naman natin to lalahatin yung hinugasan ko. Kasi napakadami nun. Yung iba, i-preserve natin to yun guys para pag may okasyon, magagamit natin yon. Dahil napakarami nito. Hindi natin maubos yan guys. Kaya i-preserve natin yung iba. Tinatanggal ko nga yung mga itim-itim dito pero hindi naman kasi to dumi. Mga ano lang to ng pinagkayuran na pasama sa pagkayod. Oh. Balikan natin ang ating sugar. So, ayan. Saglit na saglit lang talaga. Minuto lang talaga guys. Ano na siya, natunaw na siya. Dahil nga ang malaking kalan natin ay ginamit natin kaya mabilis lang. So, andito na si Libby. Dalawa. Hindi ganyan pwede ang kilos natin ay parang uod. Kasi masusunugan tayo. Ayan guys, hintayin lang natin matunaw. At ito na nga guys, tunaw na ang ating asukal. So maya-maya lahat, pag malalaki na ang bula-bula nito ay pwede na natin ilagay ang ating buko guys. So ayan guys, tunaw na tunaw na. Meron pa ang iilan na ano, asukal. Pwede na natin yan ilagay ang ating ano, ang ating buko. So ayan guys, maglalagay lang tayo. Ikakamay lang natin dahil malinis naman ang aking kamay dahil ako din ang naghuhugas nito. So di ba? Ayan. Ilalagay na natin ang ating buko. Ayan guys. Oops! Tumatakbo pa ang ano. Ayan guys, madali lang sundan ang ginawa ko guys.
Ayan, hintayin lang natin to magtuyo. So, ayan na guys, hintayin lang natin to matuyo ang ating asukal. 'Di ba? Bumalik siya sa pagkatubig kahit binanlian natin siya ng tubig, ng mainit. So, ayan guys, hintayin lang natin maluto ang ating bukayo. So, kailangan lang natin yan patuyuin ang kanyang sabaw. Hindi yan sabaw, asukal yan. So, kailangan natin yan patuyuin para makuha natin ang saktong lapot ng yung pagka-sticky niya. Yun ang hinahanap kung ano yung binibenta, ganun yun ang gagawin ko. Yung parang ano, yung nabibili sa tindahan. So madali lang ito matuyo dahil super laki naman ang ating burner. Kunti na lang oh. So ito na guys, may nailagay na ako dito na i-preserve natin. So nakagawa tayo ng dalawang ganito, tapos dalawang ganito din. Yung isa malaki yan, tapos yung isa maliit. So i-preserve natin to guys para ano, pag gusto natin maggawa ng buko pie or buko salad, magagamit natin to. So thank you sa nagbigay. Binigyan nga pala lang kami ng ano, kapitbahay namin. Ayan. So ang ganda niyan guys. Oh. Ayan, i-preserve natin to. So sa akin ding niluluto ay malapit na guys. Pakita ko sa inyo yung pawis ko, natutulo, tulo-tulo na ang aking pawis. So ayan na ang ating buko sala, buko, ano ba ito? Nakalimutan ko rin yung pangalan dito. Ayan, malapit na matuyo guys, kunti na lang. Red na red na talaga siya oh. Napakaganda ng kulay guys. Kunti na lang, malapit na talaga. Ang pagkatapos pala nito guys ay ipipliting natin siya per ano, is 1 teaspoon. Per 1 teaspoon, ganyan, tumpok-tumpok para maiga siya.
Ganito nga pala, halimbawa pag mayroon kang malagkit na sinaing, o pwede mo siya i-ano dyan, ihalo, biko style. Pag may ano, may kanin kang ano, sinaing na malagkit, pwede mo ihalo dyan. Kaibang ano yon, kaibang luto yon guys. Sinuggest ko lang dito kung baka gusto nyo rin. Pag may malagkit ka na ano, sinaing, tapos ganito na yung texture ng ating bukayo, pwede mo na ihalo dyan ang ano, ating malagkit. Masarap ito guys, combination sa ating biko. Marami pa sigurong hindi nakakaalam na pwede ang ating biko, pwede haluan natin ng buko. Basta ganito na yung pagkaluto ng ating buko, parang patuyo na siya. Tsaka mo siya ilagay yung malagkit na kanin. Ito na yung hinahanap ko guys. Tuyo na. Pwede na nating i-plating. Tig isang kutsara, patigasin na natin. Maganda sana to kung nasa ibabaw ng dahon natin i-plating para mabango. So ayan, tuyo na. I-ready na natin i-plating. So ito na guys ang ating final na bukayo. Ayan.
Parang biko, guys.
Diba?
Parang biko, guys.
So yummy!
Parang biko.
O, diba?
Parang nakita natin yan. Ma, parang
Papalamigin natin to. Tapos, pag malamig na siya, tsaka siya titigas. O, ready to eat na. Ready to eat na guys. O, diba? Pawis ko. Grabe ang pawis ko. Whew! Grabe. So, ayan lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood. At huwag kalimutan mag-like and share. And don't forget follow my page and subscribe on my YouTube channel. Kumain na yung isa guys. Oh. Gutom na daw siya. Anong oras na ba? Ay! 1:30 na pala guys. Mainit pa kasi. Hmm? Yes. Mainit pa? So sticky guys. Hindi pa kasi siya ano, malamig.
Pag mayroon tong ano, vanilla, mga kapitbahay talaga ang ano, amoy.
Oh, shit.
So normal lang siya, wala siyang amoy. Kain na naman yan siya, guys. Ang daming pagkain, guys. Ah.
Working a lot recently. Guys, kain tayo. Fried chicken.
Pilit.
Yeah. Yeah.
Oh!
Huwag naman. Sinom yung mukha mo, Maricel. Sinom ni Gia.
Look ka daw!
Tingnan mo ko sa mukha mo.
Look ka daw!
Ang lapit ng mukha mo. Sabi mo, good morning, guys.
Good morning, guys.
Kain ka na? Ano yan?
Itlog pa eh.
Walker? Good morning, guys. Bagong gising lang. Si Libby kumakain na si Libby, oh. Oh. Diba? Itsura ko. Palit muna ako ng damit. So, ayan. Nagpalit na ako ng damit. Asan ang mga suklay natin, Libby?
Wala.
Hmm?
Hindi ko alam.
Bakit hindi mo alam?
Ako nagamit niyan eh.
Ito pala. Ayan. Lunes ngayon, maaga yung mga estudyante. Mag-behave ka sa school, ha? Ayan. Kumakain siya. Tingnan mo yung ginupitan kong buhok sa kanya. Bilisan mo magsubo dyan. Magsalita ka naman dyan. Magprito lang isda. No?
Mamaga yung aking mata. Uy, bilisan mong kumain. Magsi 7 o'clock na. Bagal. Ang dami naman yung ginawa ni papa mo. Masabaw pa. Dapat yung kunti lang yung sabaw. Quaker Oats pala yan, guys. Tapos merong ano, may nilagyan ng itlog gatas.
Itlog.
Matamis din yan. Ganyan lang yung almusal niya sa umaga kasi yun lang ang madaling lutuin sa Quaker. Ayan. Bilisan mo naman magsubo. Sabihin nila dyan, ay, ang bagal naman itong bata mag, ano. Ay, magluluto ako ngayon. Magtingin ako ng anong lulutuin natin sa almusal. Tingin tayo ng laman sa anong lulutuin natin. Kung prito tayo ng isda. Isda. Ano lang siguro. Pritong bangus. Ito yung ginamit kong ano, daing na bangus. Yan, prito na lang tayo dyan. Uy, bilisan mo dyan kumain. Ang oras, tumatakbo ang oras. Magtimpla na lang ako ng ano, Quaker na may gatas sa akin.
Kailangan natin tanggalin yung yelo kasi nagyeyelo yung ano, nakamarinate na bangus.
Kala ninyo, matagal ako ah. Para na akong kalbo dito.
Uminom ka ng tubig. Almusal ko, guys. Maya-maya lulutuin na natin yung ating daing na bangus. Nakalukot man yung ano mo, kwelyo mo. Kabila.
Parang may kamukha na ako sa school ah.
Sino yun?
Si Patrick.
Sino Patrick?
Si Patrick nga.
Talikod. Mag-behave ka sa school, naintindihan? Ito. Kunin mo yung ID mo. Tapos BB oil mo. Kunin mo muna yung BB oil mo. Dito, dalhin mo dito. Ito. Bakit ano, na tanggal na to? Huwag mong tanggalin to, naintindihan?
Hindi ko tinatanggal.
Kay, na, papasok yung ano dyan. Yung tubigan mo, lagyan mo na ng tubig.
Now.
Yan.
Ayaw.
Ha?
Ayaw.
Bakit?
Ubus na eh.
Hindi, sabi ko, akala ko lagyan, yan ang lagyan mong tubig. Ha? Patingin ng tubig mo?
Bulok na yan eh.
Bakit kung inumin mo yung tubig mo ha, pagkatapos mo kumain ng biskwit? Ha? Ano yung sagot mo?
Hawakin ko na lang.
Bakit hahawakin? Asan na yung dadalhin mo?
Nandito ang toothpaste. Nandito ang toothpaste.
Bakit dadalhin mo tong mouthpiece?
Sabi ko nga, iwan lang yan eh.
Lagyanan.
Iwan mo yan kay madumihan yan doon.
Marumihan yan doon.
Yung kamay mo madumi.
Tapos hawak-hawakan pa yan ng mga bata doon.
Ilagay mo doon sa drawer.
Sinabi mo yun kanina, ano, dandin ko.
Baka kasi hawak-hawakan mo tapos yung kamay mo dirty.
Walis na tayo.
Yung mga bata pa maghawak-hawak niya. Tama?
Bye-bye, guys.
Ayusin mo! Bakit hinawakan mo yung ano mo? Akin na nga yung ano mo, pasaway ka talaga. Hindi mo nilagay. Yung panyo mo nasa, ano ha?
Diyan.
Ilak mo yan sa harapan.
Bye-bye, guys.
Ihalak mo na sa harapan.
Hmm?
Ayusin mo paglak. Yung ID ingatan na hindi mawala, naintindihan?
Bye-bye, guys. Sombrero.
Alis na sila.
Ito.
At tayo naman guys ay magluluto ng bangos. Dito tayo magluluto. Dito sa ating grilled pan. Dito ako magluluto guys dahil hindi talaga dito nadikit. Ang ganda din ng mantika. Diba? Haggard. Tapos na ako magwalis sa labas. Nilabas ko na yung basura dahil darating nga yung basura. Yung aking oatmeal ay nakalimutan ko na. Bibisitahin naman natin ang ating pinirito. O, diba? Para lang akong ano, trumpo. Tapos na. Magtanggal tayo ng talukap nitong halaan natin. Ihalo natin sa ating tinulang manok.
Tinola, malabo na. Ganyan ako magtinola guys. Pinapakuluan ko muna ang ating manok para matanggal yung kanyang malansa. Kaya ganun guys. Ganyan ako magtinola ng manok. Pinapakuluan ko muna siya sa... So ayan guys, mag-i-start na tayo magluto guys. Hindi niyo ako makita guys. At ito ang ating manok guys. Babanlawan natin. Diba? Hugasan natin yan guys. Pag wala talaga akong tanglad, ganito yung ginagawa ko. Binabanlawan ko muna. Pinakuluan, tapos babanlawan. Dito natin ilagay ito. Yan yung ano, ihalaan. Tapos ilagay natin tong manok na katapos na natin nugasan. Ayan, mamaya ilagay na natin yan pag kumulo ng ating manok at isunod natin din ang pichay. Ayan guys, naghihintay lang tayo kumulo ang ating ginagawang tinola. Ang aking takip nga pala ay natanggal. Hindi ko alam kung ano nangyari, ba't natanggal yung hawakan niya. Bibilhan ko na lang yan siya ng hawakan. So ayan guys, hintayin natin mamaya. Lagi talaga ako nakatingin dito sa kabila. Dapat dito talaga nakatingin. Balikan na lang pala natin mamaya pag kumulo na. Kailangan natin pakuluin para lumabas yung katas ng ating tinola. Kasi, 'di ba, pinakuluan natin saglit para ano, matanggal yung kanyang malansa. Ayan, nilagay ko na pala ang ating pechay. Hindi ko na lang naipakita sa inyo kung paano ilagay. Kumusta?
Doon sa traffic.
Traffic masyado doon? Hmm? Ano, kumusta doon sa school?
Doon sa Lancaster. Okay lang.
Late na kayo. Anong oras na ngayon?
Ma, pasok daw namin 6.
Hmm. Kailan?
6 nga daw.
Kailan nga? Kailan yon?
Maaraw.
Ha?
Huwag na.
Basahin mo daw ito.
December 5, shorted classes, 6 to 8:30 only. Ah, huwag ka nang pumasok.